Ito na ba, nanghuhuli. Bisita natin, nag-iisang lalaki, walang iba kundi si Kurt. Kurt, ayun ang camera mo. Brad.
<laughs>
Bate.
Hmm?
Ayun ang camera, bate.
Hello, mga mama ko, mga papa ko dyan, mga pinsan ko. Nandito na ako sa Wowowin.
Okay. Ilan bang mama mo?
Tatlo sila.
Tatlo. Ilan ang pap?
Magkakapatid.
Ah, lahat ang tawag ko mama. Okay.
Tapos yung isa ko, yung totoo kong mami, nandyan.
Saan?
Nandun.
Ah, nandun. Eh, si papa mo, ilan yung papa mo?
Dalawa.
Dalawa sila. Eh, yung totoo mong papa.
Isa.
<laughs> Galing mo talaga. Honor ka ba? Ano gusto mo maging paglaki mo?
Opo. Pilot po.
Ba, pilot? Wow, piloto. Bakit pilot?
Para po makarating ako sa ibang bansa.
Ano ang una mong gusto puntahan bansa pag naging piloto ka? Ano?
Amerika po.
Saan sa Amerika?
North America.
<laughs> Oo. Alaan nyo, pumunta kami doon. Bakit mo gusto sa North America?
Para po, maranasan ko po rin yung pong tumira sa snow.
Oh, ang galing ha. Bakit ka sumali dito sa Wowowin?
Para po di naaalis si Mami.
Saan?
Pupunta po siya Qatar.
Ah, magtatrabaho si Mama.
Opo.
So, sumali ka dito para kung manalo ka, ganun ba nasa isip mo?
Opo.
Sige, pakilala mo na sino kasama.
Pinapakilala ko po ang Mami Hazel.
Hi, kayo!
Nanay Hazel, hello! Mukhang smart tong bata nyo.
Opo, sir.
Ano gusto niyo sabihin sa anak nyo?
Baby, big boy ka na ngayon. Proud na proud si Mami sa'yo sa mga na-achieve mo sa pag-aaral. Alam ko, minsan, masama loob mo saan kasi pinapagalitan kita. Siyempre, gusto ko lang maging good boy ka. Ayokong gumagawa ka ng hindi maganda. Sana pagpatuloy mo lang yun para matupad mo yung mga pangarap mo sa buhay. Andito lang ako para suportahan yun. Kung saan ka masaya, anak, mahal na mahal kita.
Ano gusto mo sabihin kay mami mo? Mama mo?
Mahal na mahal din po kita, Mami. Pag nanalo po tayo dito, huwag ka nang aalis. Ba't ka ba aalis?
Para sa kinabukasan mo to, anak.
Paano na ako? Sino mag-aalaga sa akin?
Si Mama Carol.
Nanay ko ba yon? Ba't mag-aalaga ka ng iba?
Anak, nagtatrabaho si Mami para sa kinabukasan mo.
Paano ako? Sino mag-aayakap sa akin paggabi?
Andiyan naman si Mama Carol, eh, hindi ka niya pababayaan.
<laughs> Naiyak ako sa naluha ako sa tawa. Ah! Yun. Eh, nalulungkot siya. Yan. Kala nyo, ganun kadali pag umaalis ang bansa, ang ating mga dakilang OFW, kita nyo naapektuhan, bata. Paano na ako? Hmm? Then, palakpakan natin si Nanay Hazel at si Kurt. Teka mo yung nanay. Halika rito. Okay ka na?
Opo.
Naiyak ka, no? Ka na umiyak. Gusto mo uminom? Water, water natin. <laughs> Naano ako na. Nakakaantig ng puso talaga, eh, no? Kaya ang hirap ng buhay. Ano bata? <laughs> Wala siyang pakialam, ha? <laughs> Ubod. <laughs> Okay. Oh. <laughs> Grabe ka! <laughs> Grabe ka, Brad! Iba ka? Tumador ka ng mineral water? <laughs> Okay. Okay ka. <laughs> Okay na, tumatawa na. Galing. Okay, nakakatawa, eh, no? Okay na. Okay na, ha? Alam ko to, eh, ha? Bait, eh. Bait. Isang galingan mo, pag-aaral mo, ha?
Opo.
Ano ba gusto mo? Anong wish mo?
Sana ano, malaki na ako agad.
Bakit mo gusto maging malaki?
Para po makadrive na ako aeroplano agad.
Yun. <laughs> Okay. Nakaano lang, nadighay lang.